Kung malapit lang ang waterfalls ang gusto mo katuan pero hindi madula sa gihapon na nature trip, ini ang busay nga para sa imo. Sa 10 minutes nga lakat, malapot mo na ang ini nga busay. Isa ini, sa pinakamatuog nga busay nga napaliguan ko kay ang tubig gikan mismo sa ibabaw sa kabukiran sa Northern Negros Natural Park. Wala sang pamalayo kung karabaw sa ibabaw kay protected area, kaya hindi pwede maistaran o kung madalaan sa kasapatan. Halin sa Bacolod City, mga 30 minutes ka drive balapot ang Barangay Patag sa Silay City. Kung magsiling ka gani nga Barangay Patag, nature trip ginaya. Sa subong nga panahon, nga kainit kung adlaw, diri sa Patagya. Feel na feel mo na ang Burmans, katugnaw. Dari sa kabukiran sa patag, may tatlo ka mga busay nga pwede masaka kag mapaliguan. Ang pulang tubig nga nakatuan na before, ang dumalab waterfalls kag ang tatuanda subong, ang pinakamalapit sa tanan, ang malisbog nga waterfalls o kung ang ginatawag nila nga dam waterfalls. Dari api ah, naghahalin ang tubig nga nagakadto sa mga swimming pool sa mga resort malapit diri sa Patag. Sa may unan lang sa Ilaya, kag malapit lang sa ladlad nga resort, may outpost ang Bantay Bukid kung sa diin makapalista kag makabayad sang environmental fee kag syempre magkuha man sang imo nga guide nang pag sa short trekking ka lang okay lang dire lang dire so waterfalls pwede oh, dire oh. lang kadto oh. hmm. tapos ano process uh, registered sa may uh, resibuhan na 50 per head na siya ang entrance fee ta environmental fee no oh sa regular okay. regular na sa, sa estudyante 25 Ah, may discount pa rin ako. Tapos mo ko guide. Oo. Pila ang ratio sang guide? Isa ka guide pila ka tao? Ah, maximum 9. 9. Hindi pwede nga wala sang guide. Siya ang madala sa inyo sa Balisbog Falls. Si Mark Dugayo ang amon nga tour guide. Sige, sige. Eh, tawag ko din sir. tour. Ano sa tawag? Uwai, sir. Uwai, amon ni Uwai, ginobrado yan? Oo. Oh. Naman na ni Pagtanbo, kung sir. Okay. Parti na sang NNNP ang ginasulod mo kung ka diri gani. Hindi pwede makapanguwa sang bisan ano nga mga bagay-bagay nga balabyan mo. Magluwas na siguro ya kung basura ang kuhaon mo. Kag hindi man pwede makabilin sang imo nga basura diri. Antes mo malabot ang dam falls malabyan mo anay ang aktual nga dam kundi di inagahalin ang water supply sa mga resort nga malapit diri. Dapat, ready ka na nga daan nga mabasa kay maubog ka sa sapa. Pero ang sapa ya, abusin ng itsura ha, tinaw tubig. Kag may malabyan ka pa nga spot nga pwede mapaliguan makadali, nga daw kawa-kawa. Sa iba ba sini? Makita mo na ang balis mong waterfalls. Walang ka-effort-effort. Effort. Makibot ka na lang. Ara na ka Wala pa ganit makatulo ang imo nga balhas. Manubo pero matahom ang pagkahulog sa tubig na daw nagakurtina siya. Pwede ba paligo sa idalom niya lang mismo? Pero warning niya, warning sa inyo. Kung masubok ang matugnaw ang imo mga kagabihon, hindi kandikay katung kay. Ka tung naw pagin katama, Daw tubig sa cooler na may ice ang hintos mawan mo sa naw dere. Reminder lang, kung ano ang idala pa kaan to dali, dahil ano Gamay na lang ang nabilin sa Northern Negros Natural Park natun, mga masobra na lang sa 70 hectares. Kaya dapat nga halungan kay dali makita ang largest watershed sa Negros kag dali managahalin ang source of water sa 17 tanan ka mga banwa kag Sa so, una, kung magsiling kita nga barangay Patag, tuman ka malayo nga lugar. Pero bangod nga ng semento ang dalan, padulong diri sa may proper mismo sa barangay Patag. Ang pagpaligo sa mga busay, mahapos na lang ang pagpaliwaliwa, ang relax sa mga kapihan, madali na lang. Para update ka sa mga episodes ng Tripping Dropping, i-follow ang mga Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Ulo mo dito sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang iniang Tripping Dropping!